Mga salita na sinabi mo dahil sinabi mo, Panginoon, ang bawat isa na nananahan sa iyong salita ay nagmamahal sa iyo. Ngunit ang mga hindi na nakikinig sa iyong mga salita ay hindi mo tinuturing na mga anak, O God. Kaya Lord, dalhin mo kami sa iyong paanan upang kami ay iyong linisin, O God. Bagkus alam namin na minsan mo na kaming nilinis, pero meron pa pong pagkakataon na kami ay nagkakamali, Panginoon. Kaya patuloy namin itong idinudulog sa iyo at patuloy pa rin kami nagpapalinis sa iyo, O God, upang kami ay maging karapat-dapat na tawagin mong iyong mga anak, O Lord. Maraming salamat sa iyong pag-ibig sa bawat isa, O God. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Hallelujah! Amen! Ang Diyos ay kasama natin. Hallelujah! Kapag tayo ay tumulong sa Kanya, automatically, Siya ay kasama natin sa buhay. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako matatakot, di ako nalulungkot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Amen! Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Hallelujah! Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama Natin ang Diyos. Huwag kang mag-alala. Hallelujah! Mundong ginagalawan, ang buhay mo ngayon ay may katiyakan. Huwag mag-alinlangan. Amen. Tumawag sa Kanya. Siya ang kasagutan kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko. Hallelujah! Hindi magbabago. Walang katulad mo, O Jesus. Ikaw ang kailangan. Amen. Ikaw lamang sa buhay kong ito. Walang pangamba. Ikaw ang pag-asa. Sa'yo lang natagpuan. Tunay na kagalakan. Amen, Lord. Hindi mababayaran ng kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, yes, hindi magbabago. Walang katulad mo, oh, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, yes, Jesus. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi magbabago. Walang katulad mo, O Jesus. Kay saya-saya, kay ganda.